Kaya mga bok, meron tayo ngayon dito Nmax V two. Ang history, hindi nawawala A B S, pati yung T C S, lumalabas yung T C S, tas hindi na gumagana yung speedometer, zero na lang, naka-zero na lang. Nag-check engine daw kahapon, tas nawala din, pero still zero pa rin yung ano, ayaw na gumana na itong speedometer. Chinek namin yung ano nila, yung ano niya, sensor, hindi naman bengkong, pero makalawang. Yan, sobrang kalawang naman. Pero hindi siya bengkong. Kahit kalawang yung sensor natin, babasahin pa rin ng sensor yan. Pero pag bengkong, yun, magkakaroon ng problema. Kaya nung pagdating ni sir, chinek namin kagad kung sensor. Kung bengkong, hindi naman. Pati yung likod, hindi naman din. Sabi ko, baka naman putol yung ano, sensor. Baka nadaga. So ngayon yung titingnan namin ngayon ni Glenn. Kaya binabaklas na ni Glenn yung loob. Check natin. Bubuksan namin tong loob, baka dinaga. Mga bok, check natin. Yung mga bok, nabuksan na namin. Problema, wala naman putol. Wala naman kain ng daga, wala naman putol yung wire. Bali si sir, na mayroon pala tong alarm, tapos pinatanggal na ng June ten. Tapos tinanong ko kung pagkatapos pat-, pagtanggalin, kung doon nagkaroon ng problema, hindi niya na rin daw masigurado kung pagkatanggal doon nagkaroon ng problema kasi hindi niya na rin maalala kung kailan niya eksaktong nagloko. Nilinisan ko yung may pinaka-sensor dito sa gulong. Try natin paandarin. Nilinisan ko, Glenn eh. Try natin paandarin.
Hindi ko makikita.
Yan, yan yung sensor naman sa likod. Yan yung sakit. Wala rin naman putol yan. Try natin test drive.
Nilinisan mo to?
Oo. Test drive natin, Glenn. Pagka ganun pa rin, try naman natin palitan ng sensor. Sana nga dahil lang sa kalawang. Yung mga boko, pumupugak tapos nag-aano yung T C S. Ay mawala. Ayun. Ganun pa rin. Try natin palitan ng sensor.
A few inches later.
Mga bok, bali binabaklas na ni Glenn yung gulong. Try namin palitan ng sensor. Meron tayo dito original sensor dito mga bok. Yan. Try namin ikabit dun sa ano niya, motor niya. Palitan namin sensor. Tapos testing ulit. Ano natin, ah, try natin muna. Sana hindi sira yung ano niya, yung pinaka-module ng A B S. Mga bok, tinry muna namin palitan ng ano, wheel sensor. Sana gumana na para tapos na yung problema ni sir. Ito kasi yung luma niya. Puro kalawang na. Sana nga ito lang yun. Testing ulit natin. Kapit lang ni Glenn yung gulong. Oh, tatanggalin ulit ni Glenn. Kasi ganun pa rin, tinest drive ko. Ganun pa rin. Ah, parang mamamatay ng makina kasi yung T C S nag, nag gumagana. Hindi, kahit ano na lang yan, Glenn. Kahit di mo, ay, pwede mong ganyan eh. Hindi na masyado maigpit yan.
Kaya ibabalik namin tong original niyang kalawang na wheel sensor kasi kahit bago, hindi naman na-solve yung problema. Ngayon ang gagawin namin mga bok, try namin palitan ng mismong speedometer sensor. Ito. Wala tayong stock, kaya ang gagawin ko, yung nasa Nmax ko, kukunin ko, try natin lapag sa motor ni sir kung mawawala yung, kung mawawala yung problema ng motor niya. Okay? Bok, bali, kinalas ko yung motor ko, kinuha natin yung speedometer sensor natin. Eh, bali ngayon, sinalpak natin sa motor ni sir. Ito yung speedometer sensor ni sir. Yan yung sa kanya. Bali ngayon, yung nakalapag sa motor niya ngayon, sa akin yan. Tapos, test drive natin. Sana walang, wala na yung problema. Para goods na, wala na problema si sir. Try natin ulit testing. Test drive natin yung motor ni sir. Natin kung gagana na yung speedometer. Oh, yun! Okay, mga bok yan. Gumana na. Tapos nawala na yung A B S tsaka yung T C S. Sabihin nun, ang may problema talaga yung uh, speedometer sensor ni, ni sir. Yung pinakakable mga bok. Ngayon, hindi natin alam yung kung ano nangyari. Basta ang kwento ni sir, may pinatanggal niya raw yung alarm niya nung June ten. Eh wala, hindi natin alam kung ano nangyari. Basta ang sure ball tayo, sira yung speedometer sensor niya. Kailangan palitan. Kasi tignan mo, yung sa akin gumana na. Kaya mga bok, okay na. Pati yung A B S, T C S wala na. Goods na, ulit. Ganun talaga sa troubleshooting mga bok, trial and error tayo. Hindi tayo nag papabili kagad sa customer nang hindi yun yung sira. Kung meron nga lang akong stock ngayon ng speedometer, eh, kakabit na natin kaso wala tayong on hand. Yan mga bok, solve, pra- problem solved na yung problema ni sir. Yan mga bok, ito na. Ito yung sira sa kanya. Kailangan natin magpalit ng kable. Sira na yung kable niya. Subukan kaya natin, Glenn, ano, dugtungan ng wire. Baka put, may puto lang sa gitna yan. Tingin mo. No. Kasi sira na rin naman eh. Eh, ano na natin? Testingin na natin. Kaya mga bok, meron kaming gagawing eksperimento. Subukan namin yung naisip ko. Balikan ko kayo mga bok. Yan mga bok, bali ginawa ko kasi, baka lang umubra, pinutol natin yung dulo-dulo. Inisip ko kasi baka may putol lang sa loob ng wire. Ito yung gitna niya. Pinutol natin, dinugtungan natin ng panibagong wire. Black and white. Tapos sinaksak ko. Kaso ayun, umilaw ulit yung T C S tsaka ano, A B S mga bok. Yan o.
Ibig sabihin nun, sira talaga. Kasi nung pagbalat ko ng wire niya, pinakita ko rin sa may-ari, may sunog na yung mga wire. Ngayon, hindi natin alam yung posibleng nangyari kay sir kung anong problema. Basta ang sure, sir, ang sure bull tayo, sira yan. Yun ang sure dyan mga bok. Babalik si sir bukas para mapalitan natin ng panibagong speedometer sensor. Yan mga bok, bali, ito yung pinakita ko kanina kay sir. Itong black wire, maitim na siya. Sunog na. Ayan, pakita ko sa inyo mga bok. Ayan mga bok. Sunog na tong black wire. Hindi na siya katulad na itong white na tansun-tanso pa. Ayan. Kaya bukas, babalik si sir para mag-order tayo ng original na brand new speedometer sensor ng Nmax V two. Babalikan ni sir para ma- makabit natin. Balitaan namin kayo mga bok pag nakabit na namin. Okay?
The next day.
Ito mga bok, bali bumalik na si sir. Tapos ito na, naka-order na tayo ng bagong wheel sensor A S I. Yung kable niya mga bok. Ayan, bago na. Kakabit na natin ngayon sa Nmax V two ni sir. Para masolve na yung problema niya mga bok. Baklasin ko lang yung mga fairings mga bok para makabit natin, okay? Yan mga bok, tanggal ko na yung mga fairings tapos nakabit ko na rin yung bago niyang speedometer sensor cable. Yan mga bok, kabit na. Alright. Ito na mga bok, yung bago niya. Yan, ito na, yung bago. Tapos yung tamang gapang ng wire, ng kable, inayos din natin. Binalik din natin yung mga cable holder. Ayan. Pati dito mga bok. Ayan. Test drive na natin yung motor kung nawala na yung ano, yung A B S saka T C S. Mga bok. Try natin. Testing. Paandarin natin. O yun. Okay na mga bok. Gumana na yung speedometer niya. Umaandar na. Hindi na naka-steady na zero. All good na. Tapos nawala na rin yung A B S saka T C S, hindi na umiilaw. Talagang yung cable yung problema. Yung wire cable. Okay na sir. Okay na. Balik muna namin yung mga fairings mga bok para makauwi na rin si sir.
Mga bok, tapos na. Okay na yung motor ni sir. Bali, ingat-ingat sa ano, paggamit mga bok ng motor natin. Kasi nga, ang kwento talaga ni sir dito, nung pinatanggal niya yung kill switch ba yun, sir? O alarm?
Hmm. Yung kill switch.
Ayun, kill, pinatanggal niya yung kill, kill switch. Doon na nag-start magka-problema. Eh, ang kwento niya kasi, nung, tinang, nung tinanggal daw yung mga wire ng kill switch, hindi daw tinanggal yung headlight assembly, di ba sir? Marami pa nga ako nakitang naiwang mga pinagputulan. So, hindi na natin alam yung nangyari, pero yun nga, pagkatapos gawin yun, nasira na yung ano niya. Doon na nagka-problema. Umiilaw na yung A B S tsaka T C S, hindi nawawala. So, ingat-ingat mga bok. Ah, sana may natutunan tayo sa munting vlog natin. Hanggang dito na lang mga bok. Maraming salamat.